Maayong hapon sa tanan! Mayor Baste Duterte, sa akong mga kauban nga kandidato dinhi sa entablado, sa atong mga barangay kapitanes sa Marilog District, gipanguluhan sa atong host barangay captain, Kapitan Alan Angit, mga maabtik nga barangay kagawad, mga opisyales, functionaries, mga maabtik natong lumulupyo dinhi sa barangay sa distrito sa Marilog, usab maayong hapon. Maayong hapon sa tanan! Una sa tanan, magpasalamat ko sa tanang suporta nga inyong gihatag kanako sa nang labay nga panahon. Kalima ko ninyong gihimong kongresista dinhi sa ikatulong distrito o kung palaron man pinaagi sa inyong suporta o pinaagi sa tabang sa atong labaw nga makagagahom, mo serbisyo ako sa akong ikaunom nga termino sugod karong June 30. Pwede ba? Kining ang mga nahitabo diri sa Davao ug sa Pilipinas ba? Kung makahinumdum mo, wala man tay problema atong 2022. Di ba nandagan ang unit team BBM ug Sara, unit team, gisuportahan nato, maayo man atong dagan. Kung makahinumdum mo 2022, mayor naman tong pagka-mayor ang gi-file ni VP Sara. Unya, ninganhi dinhi sa Davao, si BBM o si Imee Marcos, ilang gi-convince si Sara nga mudagan pagka Vice President sa nasod sa Pilipinas. Kay lagi daw maglisod sila og daog kay di sila kasud sa Visayas ug Mindanao. So mao tong nahitabo, namugna, unya nadungog pa gyud akong istorya to sa isa ka staff ni Imee Marcos, kay pag-ani nila ng istorya man tong staff ni Imee Marcos sa kuha. Eh siya nga, "Tol, ang plano niyan 2022 ang tatakbo si BBM dahil matanda na si BBM. In a few years, mag 70 years old na daw si BBM. Tapos sa 2028, ang agreement niyan, si Sara Duterte ang tatakbo ng presidente. Siya ang suportahan namin." Eh kung ganun ba, maganda ang agreement yan. Apan unsa may nahitabo? Human isa ka tuig, matingala ta, isugda naman nagtira si Sara.
Ipa-investigate ang iyang confidential fund, giipit ang Department of Education, giipit si Sara, giimbestiga sa Quadcom hangtod ning resign na lang yun siya sa Department of Education. Ang sakit pagyud kay gi-impeach pagyud. Ang nahitabo diay mao ni, nag-meeting na sila sa Malacañang. Ang ilang sabot, murag gilamian naman sila. Gilamian naman paglingkod, di naman muhawa ang mga Marcos. Di naman ang maong sabot. Pag-abot sa 2028, ang ilang padaganon, kining ilang igaagaw nga si Romualdez, nga gitawag nato Tamba. Ay, kay balo man kita mo. Kana si Tamba, Luslos, padaganon nila o si presidente sa 2028 para daw mahimong tulay para sa 2032 si Sandro Marcos ilang padaganon. Buot pasabot, pareho sila sa amahan. 18 anyos dili gusto mo pahawa sa posisyon. Ang sakit, gibudol-budol nila tang mga taga Davao, gibudol ang Pilipinas, gibudol ang katawhan sa nasod sa Pilipinas kay dili na gusto muhawa sa posisyon ang mga Marcos. Unya, di lang kana. Kay nakita nila kusog kay si Sara Duterte. Kaya nakita nila nga ang pinakakusog nga tingog sa mga Duterte si Tatay Digong. Ilang gihimo, pati si Digong ilan na yung gitarget. Kay nakita man nila dito sa Sugbo, sa Mandaue, grabe man ang tao, mudugo kung asa si Digong. Nakita nila sa mga OFW dito sa Hong Kong, nga bisag nagtrabaho, musibat sa trabaho, na timing po itong Domingo, perting daghan ng OFW kung asa mo ato si Digong Duterte. Ang sakit, ila pa yung ipakidnap. Gidala dito sa The Hague, nga dili kagustuhan ni Tatay Digong, dito gipatrial nga naa man tay mga korte sa Pilipinas karon under question pa kaayo na. Naa pa nay kaso sa Supreme Court nga nung gidala siya dito. O gani sa investigasyon sa Senado nagagawas nga illegal ang pagdala kang Rody Duterte dito sa The Hague. Nganong ilang gihimo? Kay hadlok sila kang Sara Duterte sa 2028. Kay dili kapugngan kung mudagan si Sara Duterte pagka-presidente, sigurado siya ang modaog. Mutuo mo sa dili, layo pa ang 2028, naa nay survey. 47% si Sara Duterte, si Tulfo 20 plus percent, si Tambaloslos 1% ra taon.
Bisan pagtriplihon, di kaapas. Hadlok sila kang Sara Duterte, mao nang ila nang giteknikal. Gusto nila ma-impeach para dili na makadagan. Ang sakit pa gyud, nangita sila mga taga Davao nga mahimo nilang kutsaba para dili na gyud makadagan si Sara, para gubaon ang liderato sa mga Duterte, kay kung mapildi ang Duterte dinhi sa Davao, pwedeng dili na makadagan si Sara Duterte sa 2028. Kinsa man ang mga tawhana? Kana si Nograles, kahibalo naman ta, naay mga karaan dire, katulo naman na gipildi sa mga Duterte. Karong Mayo, ikaupat pildi na po na. Katulo gipildi, unya pagka-presidente ni Digong Duterte, nakita niyo to sa video, ang tatay si Boy Nogi. Eh sa road, kaming mga Nograles, Duterte na kami. Kaning akong mga anak, Duterte na kami. Imuha na kani silang mga supporter, surrender na gid ko nimo Rod, pastilan. Human gipasaylo sa kaluoy ni Digong sa ilang pamilya, gipasaylo, gi-appoint pag nagkatulo si Karlo Nograles, gitagaag posisyon. Kadtong akong posisyon kaniadto sa Kongreso nga chairman sa Committee on Appropriations, gihatag na kang Carlo. Kadtong posisyon kaniadto ni Johnny Evasco bilang CAPSEC, Cabinet Secretary sa Gabinete, gihatag ko na kang Karlo Nograles. Unya una ning hawa si Digong pagka-presidente, gi-appoint pa siya Civil Service Commission Chairman, 6 years ang term. Nya pagkahuman niya ng tanan pabor nga gipasaylo, nakaako nga musukol kang Digong Duterte karon nga eleksyon. Nakaako kay daghan og kwarta nga gi-offer sa ilaha si Tambaloslos o si Bangag. Daghan kayo. Akap, left and right. Ayuda, left and right. Kay balo man ko nga nakaabot dire ang akap, nakaabot ang ayuda. Dawatan ninyo kay kwarta na sa katawhan, kwarta na sa nasod sa Pilipinas. Daghanan na palakpak ko, daghan na kadawat dire oh. Dawata kay ato ng kwarta. Atong buwis, kibaw ka mo, kadalihok na to, palitag mantika, palitag tuyo, Palit na gasolina, palit na krudo, kada lihok na to, mubayad tag value added tax. Kanang value added tax mao nang buwis, pati Coca-Cola ato ka grocery, tanaw kag sili. Kada lihok nimo bayad ka og buwis. Mga kahigalaan, kanang gipanghatag ni Nograles ug ni Al-Ag, dawatan ninyo kay ato kanang kwarta. Hinaguan nato kana gikan sa atong buwis. Okay? Pag moingon og diri sa Davao, pag moingon kag naay mga tawo nga way batasan, way utang kabubut-on, bastos, way kuangot, unsa man ang apelyido ha? Kinsa? Okay, kay balo gyud mo. Otro puding nindagan og congressman ron kani si Al-Ag. Kay ba pag asa nagsugod na si Al-Ag? Kontraktor na sa Toril, kontraktor sa Bangkas Heights. Unya ning dako sa ginahinay, kontraktor sa syudad. Dili man na mahimog konsihal kung wala mukuyog sa hugpong, dili man na makonsihal. Kanang duha, Bernie ug si Nonoy, di na mahimong konsihal kung wala gihatagan og opportunity sa mga Duterte. Apan karon nakaako nga mosukol, pareho ni Nograles, nakaako pod nga mga take. Unsay tawag niya na? Bastos nga mga tao. So mga kahigalaan, kanang mga tao nga nagtraidor, kay gusto gubaon ang liderato sa mga Duterte, ipapaanan ninyo, i-erase na gyud. Never o dili na gyud ta mo suporta sa ilaha, kay kitang mga taga Marilog, hangtod karon dili gyud ta mobiya o ang atong loyalty, ang atong suporta para sa pamilyang Duterte! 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 Mao nga kinahanglan atong suportahan ang mga kandidato ni Rody Duterte para maprotektahan ang Davao, di lang kana, para po maprotektahan si Sara Duterte para sa 2028. Kay moabot ang adlaw, ang sunod nga presidente sa Pilipinas, taga Davao gyapon, Sara Duterte ang pangalan. Da lagi. Sukol pa sila. Okay. Ako lang usbon. Gisulti naman sa atong mga kandidato, usbon nako kini. Naa sila gipalakaw duha ka isyu. Ang una nilang isyu karon, ginisulti nila mga tulo ka semana na ni nga si Digong daw disqualified. Akong iklaro, hangtod karon wala gyoy disqualification case kang Digong Duterte. Moadto ka sa Comelec, moadto ka Supreme Court, Rody Duterte Kwalipikado mudagan pagkamayor. So, budol-budol na po na nila na disqualify si Digong. So, dili pwede ma-disqualify si Rody Duterte kay trial pa kana, walay final judgment. Klaro! Paglibot ninyo, pagpauli ninyo, dili ma-disqualify si Digong. Ikaduha, nasa na isyo kapag modaog daw si Digong, dili daw ma-proclaim kay wala dinhi. Dili kana tinuod. Kay pagdaog ana, automatic i-proclaim kana sa COMELEC, mauna ang patakaran sa COMELEC. So sigurado maproklamar si Rody Duterte. Daghan, daghan man tag kapitan o kagawad diri. Di ba pagdaog ninyo, bisag wala mo, i-proclaim mo. Di ba? Okay. Ingna na sila nga di man may bugo. Kamo ang bugo, kay mutuo mo atik-atik. Ingna sila. So, klaro por klaro, ang atong kandidato sa hugpong sa taong lungsod, ang kandidato sa katawhan sa siyudad sa Davao, pagkamayor sa siyudad sa Davao, si Rody Duterte! Ang atong vice mayor, way lain ang batanon, maabtik natong mayor sa siyudad sa Davao, Sebastian Baste Duterte! Kinsay atong kandidato pagka-congressman? So, abi na kong nakalimot na muna ko. Pero hambog, inyo namang nakita ang akong agi. Halos tanan karsada diri sa Marilog, padung sa Magsaysay, moabot ka pagkiupaw, abot wa panahon man ang Lumatag, pero paningkamutan ako isumpay ng Lumatag hangtod Dalag. Salaysay hangtod Dalag, padung kanang Gupitan na lang yun ang wala tungod kay naay dagkong duha ka tulay diya, Davao River o Upian River. Pero makakita tag pundo, pakitaan na to na og paagi. Tanan karsada, kung hinumdum mo pag-release kang Obilio kaniadto perting layo pero karon mahimo kanang moingon kanang pwede na suluyan kanang unapan. Unapan pagpuson pa ginato sa Laysay, palampuson pa ginato ng Tambubong. Katong karaan natong karsada akong paningkamutan nga ibalik gyud nato. Kay kanang Tambubong Baguio District man gyud na siya kaniadto pa. So ibalik nato tong the old road, no? Tambubong maagi ka sa Maligatong, gawas ka dito sa Venice, no? So mao na atong paningkamot ya Tambubong adto kas Mangasas, abot kag Masawang. Katong mga karaan dire nakaabot pas Masawang City. Kanang Masawang bibo kay na kaniadto, no? Kanang Lumundaw mao po nang sentro kaniadto. So paningkamutan gyud nako, di ko muundang og trabaho, karsada, mga covered court, eskwelahan perting daghana og maestra, sultihan tamo. Paglingkod nako gikan 2007 hangtod 2019, ang akong na-hire nga maestra 6,000 500 ka maestra, 7,500 teachers, apil ang mga Matigsalog, apil ang mga Obo, Manobo, kay ang akong gi-require locally hired teachers. Mao to nga ubay-ubay, sayod ko nga daghan mo narekomenda mga kapitan o kagawad na pasud ako pagka maestra o maestro. Water system, electrification, halos tanan, ubay-ubay yun. Na ako'y gusto ipaklaro. Kay naay grupo diri pagawas og isyu <clears throat> kasi Ungab daw ang nakagubot sa mga tribo sa Marilog. Kani mo ay klaro, gipasaktan lang nako ning mga tribo. Pero ako, isip karaan yung congressman, sayod ko nga ang boundary nato sa Matigsalog ug sa Obo na Manobo naas Balite. Balite hangto dire sa Buda. Balite pod padung dito sa Tamugan, Suawan, Salaysay, padung na nas Baguio District, Obo Manobo. Mas dako ang area sa Obo Manobo. Mao nang pero kanang boundary diha sa Balite, gibutang gyud na sa mga karaan. Mga karaan nga leader sa Matigsalog mo ay nagbutang diha. Okay. Paglingkod nako pagka-congressman, ang problema namo kaniadto ang Bukidnon nagasulod dire. Sayon mo na ang ancestral domain sa Bukidnon gina-claim nilang Davao. Si Mayor Rudy, paglingkod nako, nag-meeting ming duha, ingon ni Mayor Rudy, Saint Tabangi si Father Franco. Kinunog Father Franco? Father Franco kaya ang area gi-claim sa Bukidnon. Unya naa siya assistance gikan sa Italy, dili makagawas tungod anang problema ha. Kay mangayo og porsyento tong pikas. <clears throat> Akong nasod pinaagi sa pag-istorya dito sa NCIP Manila Central Office, kay nagpadala na dahil sila gitawag og Task Force Matigsalog. Kanang Task Force Matigsalog naa sila findings. Ang NCIP Central Office dako kay nga libro nga ang syudad sa Davao naay separate and distinct and unique Matigsalog tribe. Findings yun kana. O kailabi ako kay diri man ko nagdako sa Davao, diri man ko sa Calinan, naman may uma, kaila ko sa mga karaan dinhi. Ang karaan sa Marilog, mga Nugan, si Dato Lubukan, si Dato sa Lumay, halos kailan ako ang pinakakaraan Dato sa Lumay, si Dato Akyaw Duyan o si Dato Suhat Duyan, mao na yung mga karaan. Kanang uban diri nga nag-claim sila haw, mga migrant lang kana. Ako din gi-explain kay sa dihang daghan na ang patay between 2019 ug 2022, 24 ka leader sa Matigsalog ang gipatay. Akong gipaimbestiga, akong gipa-check, akong gi-expose sa Kongreso. Kay nagsulti na ko daan og dili ni maundang ang patay, akong i-expose. Pag-expose nako, naundang ang patay.
Kapitan Mansamo, Kapitan Ange, kahibalo mo tanan, mga Matigsalog, mga Ubo Manobo nga naa diri, sayod mo sa sitwasyon. Naundang ang patay, wa nay patay, ang last nang gipusil si Dato Mansamo, Kapitan Mansamo, pero ang mabudutlan. Nganong di ka man madutlan ka? Tagain ni anting-anting be. Ang before kay Kapitan Mansamo, Kagawad Siyawan, Kagawad Matalang, Dato Ansudo, perting daghana ipang patay. Karon, naundang gyud ang patay sa dihang nakialam ko. Nganong masuko man sila nga naundang ang patay? Kadtong mga tao nga nasuko, nga naundang ang patay, mao nay mga tao nga nagpaluyo sa patay diri sa Marilog. Ang ako lang ning giklaro. Kaya ako ay a peaceful man. Gusto nako og kalinaw. Klaro kaayo. Ang akong gi-expose, daghan nga tanggal. Naay pang transfer nga sundalo, mga pulis, pati ang NCIP chairman gitanggal. Kay akong gibisto, nga wa gyud siya nakakontrol dinhi sa patay sa Marilog. Pero ako lang ning gi-explain, o akong gitubag ning isyu, kay gibalik-balik nila ang isyu nga si Ungab daw ang nakagubot sa tribo diri sa Marilog. Kaganihang buntag, meeting nako ang Tribal Council of Elders sa Matigsalog. Kagahapon, IP leaders sa Ubo Manobo Tribe akong gimiting. Ug miaging semana, Klata Tribe akong gimiting. Kay ako, nagdako ko nga daghang tribo akong kaila. Ayaw mo tuo ni ana ang ilang isyu nako nga Matigsalog lang daw akong nailhan. Mga kahigalaan, ako lang ni giklaro, medyo taas-taas, kay dili na tinuod nga ako'y nanggubot dinhi sa inyo. Gani akong gilabanan ang Matigsalog tribe kay mao nay isa sa pinakaluoy nga tribo. Duha ka luoy nga tribo. Kawawang tribo, Ata tribe o Matigsalog. Sayod ko ana. So, pasensya na ako gihisgutan eh, kay ako lang nang gitubag ang isyu. Nakasabot mo sa akong explain sa inyo, ha? Sayod ko nga kaning mga barangaya mao ni ang areas Matigsalog. Naa man tay Ubo Manobo. Pero sultian ta mo, kanang tao nga nagsulti nga si Ungab ay nagagubot, nagmeeting sila ni Nograles kagahapon, miaging adlaw didto po si Nograles sa iyang balay. So, di gyud nato na sila kauban. Okay, padayon ta. Mayor Rody Duterte, Vice Mayor Baste Duterte, ang inyong congressman, muhangyo pag-usab, Onse ang among konsihal. Palihog out of 11, walo lang inyong pilion. Walo lang kay mulampas mo og walo, basig ma-disqualify ang inyong boto. So isa-isa na lang ako mention ang pangalan kay nadungog naman ninyo sila. Councilor Enzo Villafuerte, Councilor Abet Ungab, Councilor Sweet Advincula, Councilor Richard Sobrado, Councilor Rudy Mande, Councilor Abay Bargamento, Councilor Bibot Larion, Councilor Mirna Daludo Ortiz, Councilor Petit Principe, Councilor Potpot Villafuerte, o Councilor Jupet Balora. Atong kauban karon ang PPP Party List, wa mi laing girekomenda, isa ra gyud party list. Number 2, PPP Party List. Gani Suliran ani atong kauban. Og maadto ta sa mga senador, natay tulo ka senador nga taga Davao. Unahon nako Pastor Apollo Quiboloy, atong palakpakan. Taga Calinan, taga Tamayong, ani ay ang representative si Pare John Escobar. Taga Calinan po, Senator Bong Go ug Senator Bato. Natay tulo ka abogado, natay tulo ka abogado nga gi-endorse ni President Digong, mga bugat. Si Atty. Vic Rodriguez, panggiitan nga abogado, Atty. Dante Marcoleta, panggiitan pod nga abogado, Atty. Jimmy Bondoc, abogado nga singer, bugat pod nga na siya nga abogado. O naa pod tay upat pa kakauban sa PDP Laban nga mulagan, Raul Lambino, JB Hinlo, Dr. Richard Mata, o katong aktor nga pareho ka pugi, pero mas gwapo mas Baste Duterte ato, si Philip Salvador ba? Mayor, kung bata-bata pa to, mabao mo kagwapo, pero tiguang naman <laughs> si Philip Salvador. O nya, napulo na sila ka PDP Laban senators nato. Mga kahigalaan, katapusan na ko mensahe kaninyo, hangyoa gyud ang tanan natong silingan nga mamoto kitang tanan. Pwede ba? Ang sulti ko ini nga mamoto kitang tanan kay naa ko'y na istorya nga isa ka abogado nga hawd kaayo sa eleksyon kanang tikas ba. So para dili mo matikas, pamoto mong tanan. Kay kung gamay lang ang muboto, kung 30 o 40% lang ang muboto, base 60% ilahang pwede tikason. Pero kung mamoto mong tanan, 90 to 100%, kung 90% boboto sa atoa, bisag 10% ilang tikason, di gyud na kaapas. Sigurado nga madaog ang atong mga kandidato.
Okay. Ang challenge nato kay gipangga man nato si Rody Duterte o tanan niyang kandidato, isangyaw nato sa tanan silingan, isangyaw nato sa tanan mga kaila, atong mga kaila nga mamuto gyud kitang tanan para dili kita matikas dinhi sa siyudad sa Davao. Kaya ba? Mamoto kitang tanan. O katong masilingan may bantay pa kog bata, mamalansa pa ko, magdaro pa ko, mangyawat pa ko motrabaho, ingna silang tanan, rotation lang, rotation. Kay kinahanglan mamuto kita og sayo para kinahanglan makaboto. So mao na ang akong mensahe kaninyong tanan, hangyo nako, ayaw kalimti moboto tag sayo o vote straight PDP Laban, vote straight Hugpong sa Taong Lungsod, Duterte for Mayor, Duterte for Vice Mayor, o si Ungab para sa Congressman. Kauban ang atong linya sa Hugpong sa Taong Lungsod, daghang salamat o maayong hapon sa tanan.
Ika numero 5.